10 tips kung paano umalis sa isang toxic na relasyon. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kausapin mo siya ng personal at ilahad ang iyong dahilan. Number 2, tanggapin mo ang katotohanan kapag bumitaw ka, ay pareho kayong masasaktan. Number 3, palagi mong ilagay ang sarili mo sa kanyang posisyon bago mo gawin ang isang bagay. Number 4, magpakatotoo ka pero wag sobra-sobra. Number 5, wag na wag mong ipaparamdam sa kanya na ikaw yung may kasalanan sa gagawin mo. Number 6, umiwas ka sa malalang away at sumbatan. Number 7, palagi kang mag-set ng boundaries. Number 8, huwag mong akuhin lahat ng kasalanan na mangyayari. Number 9, unahin mo ang iyong sariling pag-unlad bago yung kanyang nararamdaman. Number 10, panindigan mo ang desisyon mo. Kung aalis ka, umalis ka na lang kaysa magpanggap ka at mas masasaktan mo siya ng sobra. Kung nakatulong itong video na ito, huwag mo sanang kakalimutang mag-follow at para makaalis ka na rin sa toxic na relasyon. Tandaan mo yan. God bless. 10 signs na baliw na kayo sa isa't isa. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nakikinig kayo sa isa't isa kahit walang kwenta ang inyong mga kinakwento o sinasabi. Number 2, syempre mahal ninyo ang isa't isa. Number 3, lagi kayong magkasama at ayaw ninyong magkawalay kahit ilang segundo o minuto man iyan. Number 4, nagtutulungan kayong paunlarin ang relasyon ninyong dalawa. Number 5, walang araw na hindi kayo masaya. Number 6, iniisip ninyo ang inyong magiging future na magkasama habang buhay. Number 7, palagi ninyong namimiss at hinahanap ang isa't isa. Number 8, sa bawat isa lang kayo interesado at naggugugol ng oras, effort at pagsasakripisyo. And number 9, handa ninyong ibigay ang lahat-lahat para sa kanya. And number 10, madalas kayong nagsiselos kahit maliit na bagay lang iyan. O minsan sobra na yung pagsiselos kasi natatakot kayo na mawala ang isa.
And number 11 at ang panghuli na wag na wag mong kakalimutan, i-follow mo ako para malaman mong baliw na talaga kayo sa isa't isa. Tandaan mo yan. God bless. Kapag hindi ka ginantihan ng taong pinagtaksilan mo, maniwala ka sa akin, sinayang mo yung taong may mabuting puso at tamang tao na sana na nasa buhay mo, na dapat mong iningatan at huwag hinayaan. Pinili niyang manahimik na lang at hinayaan ka niya sa panlolokong pinagagawa mo. Isipin mo iyon, hindi man lang pumasok sa isip niyang gantihan ka kasi alam niya yung pakiramdam ng pinagtataksilan at hindi niya yon kayang gawin dahil mahal ka niya. Doon pa lang sa part na nanahimik siya at hindi gumanti, napakaswerte mo na. Kaso, sinayang mo na kahit nasaktan mo siya, wala siyang paghihiganti pa rin ginawa. At alam kong ipinagpasa Diyos niya na lang yung panlolokong ginawa mo. Kaya huwag mong isiping kawalan niya dahil sa niloko mo siya. Kasi isang pagkakamali iyon. Kasi kawalan mo iyon dahil pinakawalan mo yung taong walang ibang ginawa kundi mahalin ka. Tandaan mo yan. God bless. 6 reasons kung bakit hindi nagtatagal ang isang relasyon. Sigurado ako na yung number 3 ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay o kung bakit kayo nag-break ng jowa mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, pagsiselos. Normal lang ang selos, lalo na kung mahal mo talaga ang isang tao. Pero kung sobra-sobra na yung pagsiselos na ginagawa niya, wala na sa lugar, hindi na ito nakakatuwa. Number 2, mataas na pride. Kung walang magbababa sa inyo ng pride, walang nanunuyo, sa tingin nyo puro kayo tama kahit mali na, hahantong talaga kayo sa isang matinding hiwalayan. Number 3, panloloko. Minsan, kahit gaano mo pa kamahal yung isang tao, kahit ibigay mo pa lahat-lahat sa kanya, pero kung para sa kanya hindi ka pa rin sapat, lolokohin at lolokohin ka pa rin yan. Gagawa siya ng paraan para magawa niya kung ano yung gusto niya. Number 4, walang time. Number 5, matinding away at tampuhan. Number 6, hindi pagkakaunawaan. Nandyan yung maling hinala, yung puro ka pag-overthink kahit wala siyang ginagawang masama.